Ito guys, sobrang dami ng M M D dito sa malapit sa Doña Carmen papuntang Fairview. Ang daming tinitikitan dito at huwag na huwag kayong lumabas sa motor lane, lalo na yung mga kapwa nating rider. Huwag kayong lumabas sa motor lane at talagang masusuak kayo dito. Tingnan nyo naman yung punong kahoy na yan, punong-puno yan, sobrang dami ng tinitikitan dyan. Ayan, hindi lalagpas ng every five minutes ay mayroong nahuhuli dito. Ayan, sa Sintirelan, ayan ang isang swak. Ayan, swak. Bakit? Baka ano, kapwa nila. Ayan oh. Hindi tinikitan. Tinikitan ba yan? O pinalagpas? Hindi natin alam kung anong ano, anong meron. Baka emergency or official. Tingnan nyo guys, oh, yung ilalim na puno na yan, oh. Puno ng kahoy na yan. Ang daming mga naninikit dyan. At ang daming mga nakabike dyan. Ayun, ang isang grupo mayroon pang naswak, pinagilid, pinatabi. Ay, isang grupo ang dami. Ayun no, hinarang talaga. Sa dami kasi lumabas yan ng mga isang metro sa motor lane at hinawakan talaga. Yan, ayun pa ang naswak sa Center Island. Ayan, tabi ka lang dyan pare ko eh. Ayan ang isang grupo ng mga nakamotor. Oy. Ayan, sobrang dami. Ayaw na nilang lumabas sa motor lane. Kahit na may nakaharang na jeep. Yun. Dito kasi sa Pakorba, ayun, mayroon pang hinawakan. Ayun. Ang nakakulay red. Yun, tumabi. Tumabi siya, ayun, pumasok sa ilalim ng punong kahoy. <clears throat> Ayun pa, mayroon pang isa sa may Center Island. Ay, ay, ay. Yan, pasok. At yung bagong natikitan, pumasok, kumabig pa kanan at galing sa ticketing area. Ayan, takbong pugi na. Galing sa ticketing guys, oh. Ayan, oh. Galing sa huli, takbong pugi. At super bait na. Kahit na mahirap pumunta sa kanyang lane, ay pinilit niya talaga. Ay nako, mahirap nang madalawahan. Tama naman. Okay. Yan, mayroon na namang isa dito guys. Galing sa ticketing area o yung malakas ang ilaw na yan. Ayan o, yan, yan, yan. Ito, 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 ang bilis niya tumakbo. Yan, yan, yan. Sobrang bilis niya. Malamang, hindi ko alam bakit. Bakit parang galit siya or nagmamadali. Ayun sa gitna, mayroon pang naswak. Yan, talagang muntik na. Maano yung nakasunod sa kanya.
Yun, mayroon pang isang Hilux yata or Fortuner. Pinapara dyan. Di ko alam kung anong violation. Malamang ano yan. Coding. Yan. Dito naman ano, puro galing sa tikitan yung mga nakukuha natin na magandang ano, magandang shot na video. Sa mga nagsasabing hindi inu, hindi inuhuli yung ano, yung uh, four wheels, hinuhuli dito. Hindi ko alam kung anong violation, pero doon sa unahan wala eh. Walang nagmamando doon na mga M M D A. Hindi ko lang alam kung meron. Sorry. Ayan, Innova yan or Fortuner. Naka-hold sa Center Island. Ayan guys, medyo marami-raming mga M M D A na bakante. Walang tinitikitan, no? Nakatayo sila. Nakatayo sa ilalim ng puno. Ayan, bakit may nakahagard? Ay, police patrol yata, nakahagard. Yan, may pinara. Hindi pumara. <laughs> Ano kayang violation nito? Hindi naman yata nakalabas dyan sa kulay blue. Kaya yan oh, si pare ko yo. Hindi siya pumara. Ito naman yung galing sa ticketing area. Ito, takbong mabait. Ayan, oh, takbong mabait siya. Pupunta siya sa motor lane. Ayan, bumabait talaga pag galing dyan, ano. Talagang pumapasok sa motor lane. Ayon pa, ang galing sa ticketing area. Ayon ang hinuli. Ano yung hinuli sa gitna? Ay, motor. May hinuli, may nakasunod sa kanya na tricycle. Yun, tabi mayroong back ride. Kaya guys, mag-ingat dito. Lalo na kung kayo ay mayroong back ride. Talagang, talagang, ano, napapansin ko, mas, mas napupunterya, napupunterya yung mga naka-back ride. May mga naka-back ride. Hindi ko alam kung bakit ganon. Napapansin ko lang yun, ha. Hindi ko lang alam. Uh, correct me if I am wrong. Yan guys, so hanggang sa umalis na lang ako, pero sobrang dami pa rin ang mga natitikitan dito. Kaya para sa akin, ito ang capital tikitin ng mga rider sa buong Pilipinas. At maraming salamat po.